Hello everyone! Welcome back to my channel at kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel, Asul NaUlap, at pakihit na rin po ng bell notification para ma-notify po kayo sa mga latest na kaganapan dito lang po sa Batang Quiapo. At eto na po ang latest na kaganapan sa Batang Quiapo. Dinala ni Pakundo sila Tanggol sa paggawaan ng shabu or ng droga at nagulat ang tropa dahil napakalaki naman pala nitong paggawaan ng droga na to at nasa liblib na lugar ito. Kaya naman nag-alala din si Tanggol dahil alam niyang hindi lang mga pulis ang makakalaban niya sa papasukin nilang negosyo, kundi pati na rin ang iba't ibang pangkat na nagsusupply ng mga droga kasama na ang mga Montenegro at ang Red Phoenix. Sa kabilang banda naman, nalaman ni Ramon na may sumusulot na sa negosyo nila kasi ang isa niyang buyer ay pilit na siyang tinatanggihan dahil napag-alaman na may iba na itong supplier sa mababang halaga. Kaya naman galit na galit si Ramon at gusto niyang alamin kung sino ang nasa likod ng pagsulot ng negosyo niya. Nararamdaman niya na si Pakundo ang nasa likod nitong pagsulot sa negosyo niya. Kaya gusto niya talagang alamin kung paano niya ito malalaman at kung paano niya ito mapipigilan. Alalang-alala naman si Marites dahil ang bangungot na pilit niyang kinakalimutan sa mahabang panahon ay pilit na namang gumigising at bumabalik sa buhay niya. Ito ay walang iba kundi si Ramon Montenegro na pilit siyang hinihingi ng kapatawaran sa ginawa niya noong mga panahong siya ay ginahasa nito at pinagsamantalahan. Pero takot na takot siya dahil alam niya kapag nalaman ito ni Rigor ay isang malaki na namang gulo ang mangyayari sa buhay nila at sa pagsasama nilang mag-asawa. Ayaw niya ito talagang malaman kaya pilit niyang itinatago at alam niyang unti-unti ay nararamdaman na ni Rigor na bumabalik na naman si Ramon sa buhay nilang mag-asawa. Sa gym naman, natagpuan na ang walang buhay na katawan ni Boss Gary na pinatay ni Lawrence nung gabi. At kinabukasan, nagpatawag ng mga pulis para imbestigahan ang pangyayari. At sa di inaasahang pagkakataon, si Rigor ang pinadala ng pulisya para mag-imbestiga. At gulat na gulat si Rigor at si Magno nang malaman nila na si Santino ang tinuturo ng mga nasa gym na pumatay kay Boss Gary. Hindi pa naman alam ni Rigor na nagbaboxing pa si Santino. Kaya talagang galit na galit siya nung nalaman niya ang katotohanan na sinabi ng mga tao sa gym na si Santino ang pumatay kay Boss Gary dahil ito ay nangungutang at hindi pinautang. At nalaman pa niya na pumunta din doon sa Tanggol sa gymnasium at nanggulo ito. Kaya galit na galit siyang umuwi sa bahay nila at pinagsusuntok at sinaktan niya talaga si Santino. Kaya si Santino naman ay walang kaalam-alam sa nangyari at pilit niyang tinatanggi na wala siyang ginawa kay Boss Gary. Lumabas si Marites at nakita niya ang nangyayari sa mag-ama kaya nagmakaawa siya kay Rigor na huwag saktan si Santino dahil hindi daw magagawa ni Santino na patayin si Boss Gary. Kaya nagulat na naman lalo si Rigor at nalaman niyang alam pala ni Marites na nagbo-boxing pa rin si Santino. Kaya ayun, dinala nila sa pulisya si Santino na nakaposas. Kaya abangan natin ang mga kapanapanabik pang magaganap dito lang po sa Batang Quiapo. Kung gusto nyo po ng mga bagong upload, please subscribe my channel Asul NaUlap at pakita rin po ng bell notification para mas ma-notify po kayo sa mga latest na kaganapan dito lang po sa Batang Quiapo. Maraming maraming salamat po.